Hello mga tropax, maglalagay nga pala tayo ng panibagong switch dito sa aking tropa pits na ito. Kasi sira na yung kanyang switch na to mga tropax. Ang dalawa. Napunggal na. Kaso bumili siya <laughs> mga tropax, ganito. Parang ordinary pa din mga tropax, oh. Parang ang lambot. Ang liliit ng wire niya, oh, mga tropax. Pero kakabit pa rin natin. Ganyan naman ko nilagay yung setup ng kanyang ano switch. Hindi kasi kasya dito yung ano niya eh, pinakabilog nito. Magaling pumili yung kumpare ko ng mga accessories na ikakabit sa motor niya eh. Ano, try natin gawin. Kasi parang hindi na natin alam ang mga gantong pagwawiring mga tropax eh. Ipasok ko na isang wire, nakabang na dito mga tropax, oh. Ipapalit ko na lang dito sa headlight niya saka sa mini driving. Tapos itong kanyang double switch to sa stock at saka sa loud horn niya. Tinanggal ko muna dito mga tropax. Ang galing, nailaw din to. Ang ganda din yung kanyang switch, kaso yung setup ng kanyang ano, parang <laughs> badoy mga tropax. <laughs> Parang pinagana lang talaga. Ang hirap kasing lagyan ng accessories din ng gantong ano eh, underbone eh. Yung mga switch hindi maitago talaga mga trucks, pero try natin yung malinis na wiring. Quality pa mo din ang mga motor niya mga tropax, oh. Honda. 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 FI na to mga tropax. Napakalupit. Sige mga tropax, gawin ko muna to. Ay, mga tropax, tapos na. Napaka basic lang naman. Ito, nakakabit na. Napakalinis ng gawa natin mga tropax, oh. Yung ano kanina, kulay blue. Pinalitan na natin para maporma naman. Malinis na yung pagkakagawa. Ayos na mga tropax.
Gumamit lang tayo nito. 14 socket saka screw. Yan, panghina soldering iron, electrical tape, gunting, saka LED. Yan lang ang ginamit natin mga tropax. Yan yung mga pinalitan <laughs> natin. Ano yan, wala. Pero nagana pa siya. Yun nga lang, hindi na makakabit. Okay na. Hindi alam na may-ari na ginagawa ko na yan. <laughs> Maintindihan mamaya kung gagana siya. Walang susi, mga tropax. Bahala na kayo. Ay, wari ko. <laughs> Bahala na. Pag umusok. <laughs> Pero working yan sigurado tropax, 100% yan. Hintayin lang natin may-ari. Wala eh. Nagtatrabaho pa, nasa loob pa. Napakaganda ng pagkakadali niya natin mga tropax. Matibay na oh. Uga eh. Tibay ng pagkakabit niya mga tropax. Malinis na malinis. Whew, napaka-basic. Sige mga tropax, at ako ay maglalaba pa. <laughs> Sige mga tropax, bye-bye. Babush!